Wala ka lang magsalita.
Okay mga kamix, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat dyan. Ngayon po ay araw ng Lunes. Holiday, walang pasok. So ayan po mga kamix, oh. Magluluto tayo ng bulanglang. Ito, binabalatan ko na yung ano, uh, patula. Tapos mayroon tayong kalabasa at saka okra. Yan po. At saka hahaluan po natin ng ano, galunggong, apat na piraso. Saan na ba yun? Ayun. Ito ay pinapakulo na yung mantika at ating uh, piprituhin yung yung uh, tilapia. Ayan, may tilapia pa. May tilapia din kami nabili. Mura lang. Uh, singkwenta lang ang kilo, kaya bumili na kami. Ayun, mga kamix, uh, tayo ay mag-ano ngayon, magluluto ng bulanglang. Lauoy. Okay. Ayan, ating lulutuin. Ayan, ayan natin. Ayan po, maghiwa niyan mga kamix. Oh. Pang ano lang po, kaysa mag manok ka, kaya baboy, mahal. Dito ka na lang, halagang sixty lang. Hindi naman maubos ng kainan na ulam. Ayan po, oh. Ang dami yun, oh. Isang ano pa lang yan, kalahati pa lang pala. Hmm. Ayan po mga kamix, uh, tapos na natin uh, kayatin yung ano, patula. Kaya kalabasa naman ang ating babalatan. Ayan mga kamix, oh. Pampalinaw ng mata, pampapugi pa. Ang iba, hindi na pinabalatan. Eh, sa akin, binabalatan ko para yung mga bata kasi matigas daw ang balat. So, balatan natin. Ano yan? Masikain nga ako.
Nagutom na ako. Hmm. Sarap. Ay, mga kamix, oh, tapos na nating balatan. Tanggalan ng balat. So, gagayatin ko na. Ito yung nagayat ko kay ng uh, patola. Ito naman, kalabasa. Pampalinaw ng mata. Pampamacho pa. Oh. Mm-mm-mm. Ay, mali. Mali. May gayat pa ito na ano. Parang style pakbet. So, ito ang gayat pala niya, pahaba. Matigas. Malambot yung ating uh, tagtaran sangkalan. Ito po ang paghiwa ngayon makabago. Pahaba. Manipis lang siya pero pahaba. Hindi na yung mga putol-putol na maliliit. Hindi na. Pahaba na po. Dito ko na lang inano sa lamesa. Gawa ng itong ating sangkalan eh ano na. Malambot. Pang ano lang siya. Ah, pang sibuyas. Ayan o. Malapad. Pahaba. Oh. Aba, may taga-subo pa. Ah, um, ano. Pinya pala yun. Salamat po. Ang sarap. Ngayon, tapos na natin gayatin ang ating uh, patola. Tapos itong aking uh, kalabasa, ibinabad ko sa tubig. Yan. So, ang sunod kong uh, tanggalan ng ano, dulo, ito, okra. Sasahog natin dito yan. So, isasabay ko na siguro sa kalabasa ito pag lagay sa tubig. So, ang gagawin ko, hindi ko na lang siya uh, puputulin. Pahaba na lang, isang buko lang ilalagay.
Saglit lang, finish na na.
Dulo-dulo lang ang aalisin ko. Ayan.
Tingnan mama.
Ito nga pala ay binigay lang sa amin.
Naman naman yung
Kasi yung uh, medyo suki na tayo doon sa ating uh, binibila na gulay, uh, sabi niya medyo pangit daw ang hindi ba magandang tinda. So, maganda pa naman, ayan, oh. Binigay na lang sa amin to. Ayan, madami po yan, oh. Hmm. Tapos sa uh, kamatis pa, oh. So, yan ang ating uh, sahog ngayon. So, ayun, tapos na tayong, tapos ko ng ano, putulan dulo yung ano, okra. Ayan po, oh. Ayan, madami po yan. Yung binigay sa amin ngayon ay niluto ko lahat. Ayan. Tapos, ang, ang susunod kong eh, gagayatin itong kamatis at sibuyas. Lalagyan ko na rin ng luya para masarap talaga. Yan ang tunay na bulanglang. No, yun ang gagawin natin ngayong umaga. O yan, hiwain na natin. Kamatis, sibuyas, luya, bahay kubo. Hindi naman ito bahay kubo kasi hindi kompleto. Ito, unahin ko yung luya. Palapad lang kasi para na naman mag maglasang luya yung ating sabaw. May gulay ka na, may salabat ka pa. Salabat na luya. Diba? So may ulam ka na, may gamot ka pa. Kamatis, ang sabi nila, ang kamatis ay pangpalinaw ng mata at saka pangpakinis ng kutis. So, subukan natin. Baka naman kumiskinis ng ating uh, kutis. Ah, yung pala ng pangpalinaw ng mata, ito pala, kalabasa, number one. So, ang kamatis, ganun din po. Ma, basta sabi nila, hindi ko lang alam kung sino yung, hindi ko lang matandaan kung sino yung nagsabi. Basta narinig ko lang yan. At uh, huwag mo na itanong kung sino yung nagsabi, ha. Hindi ko na maalala kung sino yung nagsabi sa akin, ha.
Ang matatanda.
Ay, oo. Ang galing nitong aking, uh, ano, commander. Matatanda pala nagsabi nun. Sabi ng lola ko, "Apo, kumain ka ng gulay para ika'y tumalino at ang iyong mata ay malinaw. Makakita ka ng mga chicks, mga chicks na magaganda." Eh sabi ko naman, eh paano yung mga pangit, lola? Eh, depende na sa'yo yun kung titignan mo sila.
Ah, kain muna tayo. Nagugutom na eh. Hindi pa nakakaluto eh. Ano muna tayo, kikiam. Mga kamix, kain muna tayo ng kikiam oh. Ito ang kikiam ay pagmasa lang to. Kain-kaya sa bulsa. Piso lang ang isa. Mmm. Sarap. So yun mga kamix, uh, tapos nang magprito yung aking uh, may bahay. So ako naman ngayon maggugulay. Ayan. Sinalang ko na yung ating uh, tubig. Pakukuluin natin yan bago natin ilagay yung ano. Pwede naman isabay sana siya, kaya lang gusto ko lang kuluin. Ang una ko lang ilagay ito ay ito, yung ating mga sangkap. Nihaluan ko na rin ng tanglad. Yung gaya na ginayat ko na luya, sibuyas, kamatis. Yan. Yun ang ating gagawin. Ilalagay muna. Unang ilalagay. Yan. Ilagay ko na. O, ayan. Okay. Okay na yun. So, ating tatakpan. Tatakpan natin. Ang hirap po talaga kasi ang ating takip ay walang hawakan. So, pabilisan ng pagbukas. Pag ganyan, patumbling. Oh, yan. Ayan, ganyan muna. Pagka kumukulo na mga kamix. Halimbawa, kumulo na po siya. Hindi nga pantay, oh. Hindi pantay. Yan. Pag kumulo siya, ganito, ganito ko lang yan. Ganyan. Mabilisan lang para ano, walang ano eh, walang hawakan. So, hintayin natin kumulo.
Ang labing-anim na taong gulang
Ayun mga kamix, kumulo na.
na sumakay sa pick-up
Di ko kayang iganon kasi baka matapon sa labas.
Sinundan ng N B I ang sasakyan.
So, ganyan na lang, kutsara na lang.
At nang mapadpad sa liblib na palayan, pinara na ng mga otoridad.
Oh. Okay, ilagay na natin ito. Ilagay na natin. Sabay na yung okra at kalabasa. Yun.
Ilang sandali pa, inaresto na ang pari.
Yan, okay. Palambutin ulit natin yon. Ah, palalambutin natin bago ulit natin ilagay ito.
Ikinasa ang operasyon matapos ang umano'y pang
Huli yung patula. Tapos titimplahan na natin. Kulo na. Ilagay na natin. Ilagay na natin. Madami. Isang piraso na ito. Malaki kasi. Napakalaki po ng ating nabiling patula. So, ayan. Pakuluin na natin ng konti. Ha? Ating titikman na. Kung ayos ba ang lasa.
Lalo yung ating ano. Wala tayong uh, citron. Okay. Okay mga kamix, uh, okay na. Maganda na yung timpla, naayos na at mamaya maya pa daw kakain. So nagluto lang muna ako, mamaya maya daw kakain, sabi ng commander. So bye bye mga kamix, uh, ayun na po. Kaya kita ko lang yung aking uh, ginawa ngayon. Itong araw ng Lunes, holiday, uh, walang magawa. So nagluto ako ng uh, yun, bulang lang. Okay mga kamix, bye bye.